What's up mga karancho? Mga karancho, maghahawi tayo ng upo ngayon mga karancho. Hawiin natin itong mga supling to mga karancho, supling. Ito. Nalagay natin dito sa yan, ganyan mga karancho. Para kasi mga karancho, daanan ng tubig to eh. Hawiin natin siya. Ganun lang mga karancho, basic. Para hindi niya maharangan yung daanan ng tubig. Sangka kasi ito mga karancho. Ito ang sangka. Supling to. Ang dami supling mga karancho. Upo. Upo to mga karancho, upo. Pagapang lang to mga karancho. Walang balag. Pagapangin lang natin yung upo. May mga bulaklak na mga karancho. Ang bilis gumanda ng upo mga karancho. Ayan, may bulaklak na mga karancho. Mm. Magpapatong-patong yan eh mga karancho. Papatong-patong yan sila eh. Pagka, pagka lumago yan mga karancho, ang hirap, ang hirap hanapin ang bunga niyan. Nahawi pa, nahawi yan pag pinipitas. Nahawi pag pinipitas.
Itong haba mga karancho. Ito natin ilagay sa malayo. Ayan, diretso dun yan. Sa kabila. Mm, doon ka. Kasi pagka hindi mo hinawi yan mga karancho, ano yan? Mm, may hirapan tayong patubig. Kasi, uy, ba't namatay itong isa? Lanta isa mga karancho ah. Kasi ano eh, uh, harang niya yung tubig mga karancho. Maharangan ng ano niya. Ah, doon ka sa malayo-layo. Dito, dito, dito. Mahaba na nito mga karancho. Naman ng bulaklak oh. Ito pa isa oh. Dito ka, dito, dito. Mm, yan. Hahaba. Sandi pa na mga karancho. Ito naman isa. Dito ka, dito, dito. Yan. Laguna mga karancho. Mm. Yan lang naman ang ano niyan mga karancho. Hahawi-hawiin mo lang. Hawi-hawi konti. Para hindi ka mahirapan magpatubig mga karancho, di ba? Ito, nakaharang na sila. Oh. Dalawa sila. Mm, ganyan lang naman yan. Bakit ito may patsi-patsi? Camouflage ang dahon na mga karancho ah. Hindi kasi ako nag-i-spray mga karancho. Pala sprayhin ko to eh. Spray yan. May sprayhan.
Ano nangyari sa'yo? Ba't napakalago mo na? Napakalago mga karancho. Oh. Sa, sa kabila, dito sa uh, hindi ko hinilipan. Unti lang puno nito mga karancho sa gitna eh. Kasi hindi ko na to hinilipan eh. Namamatay iba. May hayop to. May hayop to mga karancho. May hayop. Mga mabomba to.